Magandang hapon po sa inyo lahat mga ka-viewers. Mga ka-viewers, uh, pamilyar ba po kayo dito sa aking itatanim mga ka-viewers dito sa buto ng ano ito mga ka-viewers, ganito. Yan. Pamilyar ba po kayo mga ka-viewers dito sa buto na itatanim ko? Uh, ito po mga ka-viewers ay hindi niyo matatanong sa akin mga ka-viewers, ay ito po ay yung buto ng ano ng patula mga ka-viewers. Ito po, ganito po yung style niya mga ka-viewers, sa mga hindi pa nakakaalam diyan. Ganito po yung ano, patula. So ayan mga ka-viewers, tayo po ay magtatanim ngayon mga ka-viewers ng patula. Dahil nga po yung ating patula na nauna nating tinanim ay hindi po nagkaigi mga ka-viewers. Ayan, bagkus po ay natuyo pa dahil nga napabayaan natin mga ka-viewers. Kaya magpapanibagong tanim ulit tayo dito mga ka-viewers. Ayan. Ayan po, dito tayo ay magtatanim. Hindi po na ano, nagkaigi yung ating tanim nung nauna. Ang itatanim nga pala po natin mga ka-viewers, ah, dalawang piraso lang po yung itatanim natin mga ka-viewers sa isang butas. Para kung sakaling hindi tumubo po yung isa, may reserba po pong isa mga ka-viewers. Yan. Ang gagawin po natin mga ka-viewers, tutusukan po natin para alam natin kung saan natin tinanim mga ka-viewers. So ayun mga ka-viewers, nataniman natin. Bali po ang tinanim natin mga ka-viewers, bali anim lang po yung aking ano, uh, tinanim mga ka-viewers, kasi ito naman ay pagka nabuhay mga ka-viewers, sobrang dami na po nun. Sobra-sobra na po yun mga ka-viewers. Magandang hapon po ulit sa inyong lahat mga ka-viewers.